Pumanaw na ang original Pinoy music icon na si Freddie Aguilar sa edad na seventy-two. Ayon kay Partido Federal ng Pilipinas General Counsel na si Attorney George Briones, pumanaw si Aguilar nitong May twenty-seven, bandang one thirty ng umaga sa Philippine Heart Center sa Quezon City. Sa isang ulat ng Philstar dot com, transfer umano si Aguilar sa Philippine Heart Center galing sa isang ospital dahil sa umano'y blocked artery. Sa ngayon ay hindi pa nagre-release ng statement ang pamilya ni Aguilar. Kilala si Aguilar sa kanyang global hit song na Anak at sa kanyang rendition ng kanta na Bayan Ko. Kaugnay nito, nakatanggap din ng international recognition si Aguilar. Kabilang dito ang Most Outstanding International Singer, Composer, Performer Award mula sa tenth Southeast Asian Achievement Award na iginawad sa kanya nito lamang May seventeen. Matatandaan na noong twenty eighteen ay inappoint siya ni dating Pangulong Rodrigo Duterte bilang Presidential Advisor on Culture and the Arts at member ng National Commission for Culture and the Arts o N C C A.